Hello guys! Welcome back to DarkAngel's Intuitions. Welcome back to my channel. Welcome back sa mga palagi nag-abang ng mga readings ko. Welcome sa mga new subscribers. Thank you for subscribing my channel. Welcome sa mga nandito bago pa lang nanonood ng video na to at hindi pa nakapag-subscribe, subscribe. If you think you like what I'm doing here, please don't forget to subscribe my channel. Oops, and tap that notification bell and get notified. So let's start. I will going to do a general love reading. So this is for everyone. This is not a personal reading. So takes what resonates and leave the rest. Pwede itong vice versa. And this could be also a, pipiliin ko na to. This could also be a timeless reading, okay? So, yung titingnan natin about you and your person. So, hatiin natin, you and your person. Tignan natin yung feelings, anong gusto mong sabihin, anong gusto niyang sabihin. Tignan natin yung intention mo, intention niya, anything na, tignan natin kung magkapareho ba kayo. And titignan din natin yung situation ninyo. And this is the situation right now, okay? So, this is the Island Time Wellness Oracle card. And let's see, let's start. Since nandito na to. <laughs> Okay. The Runner. Okay. Runner in a codependent relationship. Fear of intimacy, listening to ego. So, might be one of you run from this relationship. Might be one of you merong mga takot na to handle things, hindi marunong mag-handle ng problem and gusto na lang tumakbo, to walk away, something like that. Hindi marunong hindi, siguro may problema kayo tapos hindi siya marunong mag-handle ng problem and umalis na lang siya. Might be some of you ghosted by this person, by your person, or binaliwala, or tumahimik na lang dahil hindi kaya dalhin yung problema na meron kayo. So, let's see, this is your situation. Let's see, okay? What really happens? Anong nangyari sa relationship ninyo? Bakit ito yung lumabas? Ano nangyari? Okay.
So, feeling ko here, yung person mo, you are in a relationship with this person. Tapos, I can sense that somebody offers you a relationship. I think that meron nag-offer sa'yo dito, meron nakipag-usap sa'yo, or meron nakipag-communicate sa'yo na gusto makipagbalikan sa'yo. Pero you are in a relationship right now. So, this person wanted na parang sabihin natin na to fix things with you, to offer you a new beginning. Bumabalik sa'yo while you are in a relationship, might be with another person. And this person wanted to offer you a new beginning right now. So, ayaw mo siyang tanggapin kasi naka-move on ka na, may relasyon ka ng iba. <clears throat> Pero bumabalik siya sa'yo dahil gusto niyang ayusin yung sa inyo. So, might be you are the runner here dahil gusto mo nang, ayaw mo na siyang tanggapin. So, parang natatakot ka na sa mga pwedeng mangyari pa kung babalik ka pa sa kanya. And this person is chasing you because this person wanted to come back to you. So, let's see. Ano ba talaga yung nararamdaman mo sa taong ito? Not sa person you are with, but to the person who is coming back to you. Parang dito tayo mag-base. Ito yung main character dito, not the person you are with right now. If naka-resonate kayo dito and somebody wanted to come back to you, an ex. So, that ex is the main character here. Okay? So, let's see. Ano ba yung nararamdaman mo para sa person na yun, sa ex mo na yun? Bakit ayaw mo na siyang tanggapin? And bakit naka-move on ka na? And bumabalik siya sa'yo na parang ayaw mo na siyang tanggapin. So, let's see. What is your feeling here towards that ex? What is your feelings here towards that ex? Unsureness. So, hindi ka na sure sa kanya. Feeling ko madami kayong pinagdaanan nito before. Matagal din kayo nito or either meron talaga kayong commitment ng person na to. Might be he's a father of your kids, your child. Meron kayong responsibility ng person na to. Madami kayong pinagdaanan before. Pero, nung naghiwalay kayo, hindi ka na sure sa pagbabalik sa kanya. Parang kaya nga, you are guarded right now. Gina-guard mo yung sarili mo sa kanya. Even if andun sa point na, siguro takot ka na sa mga nangyari before. So, parang andun sa point na hindi mo siya kinakausap actually. So, you want him to be disappointed sa mga nangyari kasi ayaw mo na siyang tanggapin. But this person is coming back to you.
Talaga. Yung feeling mo dito, hindi ka na sure sa kanya. Hindi ka na sure. Parang, kumbaga, kung sakali man, kung meron kayong responsibility ng person na to, parang yun yun lang gusto mo, support or something. Pero alam mo na madami kayong pinagdaanan nito. So, ano yung feeling niya? Bakit siya bumabalik sa'yo? Ano yung nararamdaman niya para sa'yo? At bakit bumabalik siya sa'yo? Okay, you might be dealing here with the Capricorn, Cancer, Gemini, or Virgo could be. So, let's see. Sun, Moon, Rising, Venus. So, ano yung nararamdaman niya para sa'yo? Bakit siya bumabalik? Isa dito parang gusto niyang buuin ulit. Maybe you are married. Could be he wanted to marry you. Could be live-in kayo before. Tapos this time he really he's make sure na siya na he wanted to marry you. Or baka married kayo before na naghiwalay, something, nag-divorce ba kayo or just naghiwalay kayo. And ito yung pinanghahawakan niya. Might be also meron kayong really like anak, baka may child kayo, may responsibility kayo. Ito din yung pinanghahawakan niya. Alam niya naman yung feeling niya dito. Alam niya na naka-move on ka na. Alam niya yun. Pero gusto niya pa din na to move forward towards with you para ayusin ang lahat. Bilang parang sabihin natin na may responsibilidad siya sa'yo. Ayusin niya pa, parang gusto niyang, kumbaga sa nawasak na empire, gusto niyang tayuin yun ulit at buuin ulit at sabihin natin patatagin ulit as haligi ng tahanan, right? So, yun yung gusto niya mangyari ulit. Pero alam niyang wala na kayo, naka-move on ka na, baka alam niya nga may iba ka na eh. So, pinag-isipan niya to ng mabuti bago siya bumalik sa'yo. Parang pinagdesisyonan niya to, inisip niya to ng mabuti. Dapat ba? Kailangan ba? Or ito ba? So nag-wait siya dito talaga ng enlightenment sa buhay niya kung dapat pa ba niyang ipaglaban to or hindi na. So, hinintay niya talaga yung enlightenment na to. Pero I think he really did decided na bumalik talaga sa'yo. Kahit sabihin natin na nakikita niya na nag-move on ka na. So, ito yung feeling niya because he wanted to move forward towards with you para to fix things sa mga nagawa niya siguro sa'yo before. Okay? So, let's see ano yung gusto mong sabihin sa kanya. Okay?
Gusto ko nang magbago. Maybe you want changes in your life. Baka gusto mo na ng new beginning sa buhay mo at hindi na siya dahil meron ka na sigurong relationship. So, ano yung gusto niyang sabihin sa'yo? Natatakot akong kausapin ka. So, I can sense matagal niya na itong gustong gawin sa'yo. I mean, matagal niya nang gustong bumalik sa'yo. It's just that natatakot lang siya na gawin to because maybe you became strong person, inaaway mo siya, or alam niyang ayaw mo na siyang tanggapin dahil sa mga nagawa niya siguro sa'yo before. And kaya natatakot siyang kausapin ka. Kaya pinag-isipan niya to ng mabuti kung kailangan niya bang gawin to or hindi. Pero parang pinatatagan niya yung sarili niya. Parang finight niya yung fear niya para kausapin ka ulit at titignan kung maayos pa ba yung mga dapat ayusin. But on your part, you wanted to tell this person na gusto mo na ng changes sa buhay mo. Gusto mo na ng new beginning. Para kaya hindi ka na sure, honestly. Hindi ka na sure na babalik ka pa sa kanya dahil gusto mo na ng changes. Ayaw mo na kung mabalik pa yung dating problem na issue na binigay niya sa'yo. So, let's see. Ano yung plano mo about this situation with your ex? Ano yung plan mo about this situation with your ex? Honestly, bakit hindi ka sure and ayaw mo na siyang tanggapin dahil masakit pa sa'yo yung mga nagawa niya. Hindi niya I mean, masakit pa siya, masakit pa sa'yo yung mga nagawa niya, hindi mo pa nakakalimutan to. Like, may fear na talaga sa'yo na mabalik yung dati, kung ano man yung nangyari sa inyo dito. And yung plano mo talaga sana, really, you wanted a new beginning in your life na talaga. You wanted a complete family, happy, full of abundance. Parang you want just a better life, a family, buong pamilya. Yun yung talaga yung gusto mo, yun yung plano mo. But andun sa point that you wanted to move forward and never look back from this because you are afraid already. Hindi mo nakakalimutan yung mga nangyari sa inyong dalawa. So, andun ka sa point na nag-move on ka talaga. But hindi matanggal-tanggal sa isipan mo yung mga nagawa niya sa'yo.
Hindi matanggal-tanggal sa isipan mo yung binigay, might be ano man yung issue ninyong dalawa, sobra mo siyang minahal. Siguro, madami na kayong pinagdaanan, then sobra din yung sacrifice mo and pagtitiis mo, pasensya mo sa person na to. Kaya nga takot siyang kausapin ka dahil alam niya yung kasalanan niya sa'yo. So, hindi ka sure honestly. Andun ka sa point that hindi ka pa pala talaga totally na bumitaw. Andun ka sa point, even if sabihin natin na meron ka ng, you are already in a relationship with, pero hindi ka pa totally bumitaw dito. Like, andun ka sa point na hindi ka sure. May takot ka, may fear sa'yo. Pero gusto mong buo yung pamilya mo. So, parang andun ka sa point na, should I give up or should I give a chance? Hindi ko alam, natatakot ako. Hindi pa nawala sa akin yung mga nangyari before, baka mangyari ulit. Kaya hindi ako sure kung tatanggapin ko ba siya or hindi na magkakaroon pa ba kami ng new beginning or not. So, yung plano mo dito is really wanted to have a new beginning. But you are not sure because of the pain that this person caused you. Okay? But even if ganito, nag-a-approach siya sa'yo, hindi mo siya tinatanggap, nagiging matigas ka, but you remember this person. Kung anong mga pinagdaanan ninyo before. Minsan nagla-love reminisce ka with this ex nung pagbalik niya sa'yo. So, andun sa point na meron sa'yong parang nagti-think twice ka. Pero, parang kumbaga sa 100%, 70% yung ayaw mo na, might be the rest or the rest yung medyo alanganin ka, medyo gusto mong tanggapin or hindi. So, pero ito yung plano mo. Gusto mo makapag-move forward. Gusto mo ng new beginning. Ayaw mo na nang babalik yung dati. Gusto mo ng masaya, pero gusto mo buo yung pamilya mo. So, medyo nahirapan ka dito. So, ano yung plano niya? Ano yung plano niya para sa yo? Bakit siya bumabalik? Anong plano niya? A new beginning. Gusto niya na talaga na i-save yung marriage ninyo ulit or yung commitment ninyo ulit or yung relationship ninyo ulit. So, hindi lang to para sa married people ha. Pwede din to sa relationship. So, takes what resonates, sabi ko nga. So, yung plano niya, tumahimik siya and nagawa niya yon. Plano niya yon. Tumahimik siya muna, mag-soul searching siya muna, ayusin niya muna yung buhay niya. And nung nagawa niya na, medyo gusto niya nang mag-approach sa'yo before pa, natatakot lang talaga siya sa reaction mo. Naipit siya sa sitwasyon dahil sa takot niya na baka ano yung magiging reaction mo kung babalik siya sa'yo. So, Gusto na niya ng changes. Ito yung plano niya. Gusto niya ng changes and to save your relationship, marriage, commitment again. Hindi siya nakakatulog sa gabi dito thinking about this. Sobrang pagsisisi ng mga nagawa niya sa'yo. Pinagsisihan niya na, kaya nga siya bumabalik sa'yo dahil gusto niya na ng peaceful situation na makipagbalikan na sa'yo para maging fair na siya sa'yo and maging sincere na siya this time. Kaya siya bumabalik sa'yo. And gusto niya na ng rebirth actually. Yung magkaayos na kayo ulit. Hindi man kayo mabalik sa dati, pero at least magkaroon kayo ng yung mabuo kayo ulit. Mag-umpisa kayo ulit. Parang ganon. The thing here is, the oracle card here is the runner. So you are the one who is running on this relationship because of ego as well. Ego and fear sa'yo of intimacy. So, this person is like spying, nag-i-spy na siya sa'yo before pa. Chine-check ka na social media, sa mga kakilala nyo. Tinitingnan niya na kung okay ka na bang lapitan, okay na hindi ka na ba ganun kagalit. So, he is already like stalking, spying, something like that. Kaya siguro, na-convince niya na yung sarili niya na bumalik sa'yo. Siguro nakikita niya na parang okay ka na, something like that. Kaya na-convince niya yung sarili niya na bumalik sa'yo. So, let's see. Ano yung tinatago mo sa kanya? Ano yung hindi mo sinasabi sa kanya? Ano yung hindi niya alam sa mga nangyayari sa'yo? Alam niya ba yung meron ka ng karelasyon? He don't know about this. Hindi niya alam na meron ka ng karelasyon. So, because he's offering you a new beginning, or meron nang nag-offer sa'yo na new beginning, he don't know about that. Ito yung hindi niya alam. So, medyo pagbalik niya, na-stress ka, naguluhan yung isipan mo. Parang andun ka sa point na wait lang, gusto ko muna ng peace of mind. Gusto ko muna magpahinga. Gusto ko muna mag-isip kasi parang na-stress ako. Naipit ka sa sitwasyon ngayon because you have a relationship.
And bumabalik si ex sa'yo. So, naipit ka ngayon sa sitwasyon. Gusto mo muna ng sign. Okay? The right sign. Should I come back or should I not and accept and continue with this relationship na meron ako ngayon? So, ayusin ko ba to na iniwan, na tatapos na, na I already gave up on this relationship or this commitment and continue with my boyfriend or in a relationship with. Kasi kailangan mo mag-decide talaga dito. And dito ka nahihirapan dahil sino yung ipaglaban mo sa kanila. Confused ka. You are blindly fighting right now. You are talking to this person again. Pero he don't know anything about na meron ka ng karelasyon. Hindi mo to in-open up sa kanya kasi nandito ka sa point of hindi ka sure eh. Baka pwede pa, baka hindi na, hindi ko alam. Baka may anak kayo and parang gusto mo buo yung pamilya mo. Hindi mo alam anong gagawin mo. Babalik ba ako? Buuin ba namin to ulit? Magbago ba talaga na siya? Or baka bibitawan ko to tapos magsisi ako. Ang gulo ng isipan mo and I feel <laughs> you right now. Parang andun ka sa point na, oh my God, ano ba yung gagawin ko? Hindi ko alam ano desisyon ng gagawin ko ngayon. So, tingnan natin kung may tinatago pa ba siya sa'yo. Okay? Kung sincere na ba talaga siya sa pagbabalik sa'yo. Marriage. Actually, andun siya sa point na wala akong nakikitang other person. He just really want that his marriage to be happy this time. Hinintay niya to ng matagal. Tumahimik siya, kasi tumahimik siya eh. Matagal siyang tumahimik kasi nga takot siya na mag-approach sa'yo. Nagplano siya. Siguro nag-aaway kayong dalawa nito. Siguro kung meron kayong communication nito about support sa child, sa anak nyo ba, or if you're in a relationship, if meron kayong a bit kasi feeling ko itong reading na to is not just a like new relationship or just a simple relationship. This is something about commitment kasi parang puro mga ano yung nandito eh. Puro mga matured people. Only the boyfriend is now.
Ito yung karelasyon mo, medyo siya yung bago. So, parang matured na to, parang marami na kayong pinagdaanan dito. So, kasi nagkakaroon kayo ng conflict dalawa. Nag-aaway siguro kayo, nagtatalo kayo, might be about support, about sa mga pinagdaanan, sinisisi mo pa siguro siya sa mga nangyari. So, takot siyang makipag-approach sa'yo, makipag-usap sa'yo, at bumalik sa'yo. And andun siya sa point na may mga ano din siya, may mga promises din siya na hindi natupad sa'yo. Siguro, andun siya sa point, or baka itong pagbalik niya sa'yo, hindi niya isusure na tutuparin niya yung mga promise niya. Hindi siya sure kung magagawa niya ba yung gusto niya mangyari na mabuo talaga kayo. Hindi siya sure kung sa pagbabalik ninyo is magiging masaya na ba talaga kayo, like abundantly, like sabi natin, complete talaga na happy and mabalik talaga kayo sa dati. Parang sinasabi niya siguro to sa'yo nang hindi siya sure kung mangyayari yun. Pero, he wanted to make it happen. He wanted you both to be happy. Gusto niya talaga na mag-offer sa'yo ng new beginning dito. Gusto niya talaga mangyari yun. Kung nagkaroon man siya before, kung yun man yung issue ninyo, ano man yung other issue ninyo, kasi feeling ko nagkaroon talaga siya before. Tinanggal niya na yun. He already end the cycle to have a changes in his life. Kasi nga nagpaplano na talaga siya na ayusin niya yung responsibility niya sa buhay. So, kung nagkaroon siya ng issue before about woman, tinanggal niya na yun sa buhay niya. Kasi kaya, nung pagbalik niya sa'yo, prepared na prepared siya. Wala siyang any issue anymore. Kundi yun lang yung naghihintay siya ng sagot sa'yo. Napapagod siya. Siguro, this person is already waiting for your answer kasi hindi ka sure. So, you are giving this person mixed signals, something like that. Kasi hindi ka sure and he's waiting. So, nagkakaroon kayo ng pagtatalo. Conflict could be, nagkakaroon kayo ng confrontation, anything. So, wala siya ng anything na tinatago dito. But on your part, okay, anyway, this could be a vice versa. Meron kang somebody you are in a relationship with, hindi mo lang sinabi sa'yo, sa kanya yun. Okay? So, ano yung kailangan mong malaman dito sa sitwasyon na meron kayo?
So anyway, guys, I can see <laughs> Leo sign. I mean, Leo sign? Why did I say Leo? Could be Leo, Aries, Sagittarius. Virgo, I can see Aries sign is also here. I can see Libra, Sagittarius, water signs, Sun, Moon, Rising, Venus. Okay, check your placement. So, let's see. Ano yung kailangan mong malaman? So, definitely magkakaroon sa'yo dito ng parang, kumbaga, realization sa mga nangyayari ngayon. Mamulat ka dito. Magkaroon sa'yo ng clarity. Magki-clear lahat sa'yo to. Feeling ko, during this time, you will going to end something na alam mong hindi nararapat. Okay? You will going to end something. You will going to decide. You will going to end a cycle which is alam mong hindi dapat. And I can see here that there is really a chance of new beginning sa inyong dalawa. There is a chance ng celebration between the two of you with an ex both. Hindi to madali. Madami, kailangan, madami ka pang pag-iisipan dito. Madami pang mga challenges na mangyayari sa inyong dalawa. Like, andun sa point na you will going to let this person prove talaga. Pero there is a chance na this is what you need to know, na there is a chance of like pag-aayos sa inyong dalawa. So, yung mga nangyari sa inyo before, yung mga issues sa inyo before, pwedeng matwist yun into clarity, explanation, happiness, and reconciliation. So, siguro iisipin mo na din dito is not just yung nararamdaman mo para sa ex mo, not just your relationship with him, pero yung responsibility, yung commitment na meron kayo dalawa. Alam mo na yun yung kailangan mong ayusin, yun yung kailangan mong buuin. And siguro, you're going to end some cycle with your new relationship. So, let's see one more.
So, masisave nyo balik yung commitment ninyong dalawa. Magkakaroon kayo ng balance connection again. Magiging fair na this time. So, magkakaroon na kayo ng communication dito. Might be magkakaroon kayo ng heart-to-heart talk sa mga problema na pinagdaanan ninyong dalawa. And we're going to take the leap of faith towards a new beginning. To start a new beginning with this person again. Because hindi naman nawala yung pagmamahal mo. Naging cold lang siya. Pero nung bumalik siya, siguro naging happy ka na din dahil ito naman talaga yung plan mo. Ito naman talaga yung gusto mo. Yung mabuo yung pamilya mo. So, maybe you will going to take the risk. To take the leap of faith. Bahala na kung anong mangyari. I will going to take the risk na ayusin ko yung pamilya ko. Dahil ito naman na yung gusto niya. So, I will going to give him a chance. So, I will going to pull an oracle card for this. Okay, this is a love oracle card. So, Libra is also here. So, Scorpio is also here. Aquarius is also here. Sun, Moon, Rising, Venus. True love. <laughs> True love. The love is one. This love is once in a lifetime. So, might be you are really meant to be. Kaya, binalik kayo. Tinadhana kayo sa isa't isa. You are enough. The person you are meant to be with will love you the way you are. You don't need to change. So, you are enough, and this is a true love. So, that is my reading for you. Thank you and God bless.